Guys, hindi nakakahiya ang mag-Sharon. Kasi wala namang pakialam ang mga tao. Hindi katulad dyan sa bari-bari. Ay, wow.
Oh, ang dami.
Mas masarap.
Tama ti kwa.
Si? <laughs> Aklo. Aklo, nagrereklamo si Mami. Bakit daw aklo?
Ang laki.
Guys, nagrereklamo si Mami kasi sa kaldero daw yun. <laughs> Bakit daw nilagay sa kaldero yung pagkain?
Alam ko, may baboy yung paglapangan.
Parang kainan ni na Chiyo aso. Guys, ang dami. Hindi ko ito makakain. Grabe, para naman akong binigyan ng kaldero ba to?
Alam, kaserola.
Kaserola. <laughs> And chicken feet. Ooh. Yung anghang na nga ng kinakain namin, meron pa daw sili. Kung gusto niyo lumipad yung mga puwet nyo, sige lang, sili lang kayo ng sili. Reklamo ng reklamo sa aklo niya. Ha? Hindi siya makakain ng maayos. <laughs> Dami guys, tinake out na. <laughs> Dahan-dahan ka, JP, ha? Oh. Ito lang sa akin. Grabe naman kasi guys, isang kaserola naman kasi ang sinerve sa amin, oh.
Oh my God.
Paano ba naman hindi namin makakain yan? Kaserola kasi yun. Ang sarap ipanalpak to, ah. <laughs> Kaserola guys, oh.